The Daily Brad Devotions. Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.
Siya, batiin mo daw din si Jackie na nakikinig ngayon sa ating programa. Oo.
Hello po, Miss Jackie.
Okay, si Jackie na isa rin sa mga lumalaban ng patas at uh, sumasagupa sa mga hamon ng buhay diyan sa Southwoods.
Kamusta po kayo? Aha. Mhm.
Hmm.
Mm, Jackie, kaya mo yan.
Okay.
Mm.
Sige, Jackie, tama na yan.
<laughs> Ano yung tama na yan? Naiyak ba si Jackie?
Uh, ta- uh, tama na yung dami ng anak. Okay.
Ah, okay, okay.
Sige. Uy! Na, andyan ka na pa, andyan ka na pala, Brad.
Ba? Morning, Pastor!
Kanina
Parang parang di ko parang akala ko na andun ka pa rin sa traffic.
Wala na, finally.
Ha?
Mm-hmm. Okay.
Oo nga, Brad Ted. <clears throat> Wala tayo sa traffic ngayon. Good morning.
Uh, uh, are you at home?
Ah, nandito ako sa bahay. Yan. Nasa, para maiba naman yung ambience. Nasa sala ko.
Okay.
Yan.
Alright, sige. So good to see you, Brad Jeff. And uh, si uh, ano eh, si Berna ay napakinggan daw yung uh, mensahe mo kahapon. So salamat muli na marami, uh, Brad Jeff, sa napakagandang aral at nagbibigay sa atin ng inspirasyon ng mga mensahe. Brad, go ahead.
Oo nga, tsaka kung may papaabot ka kay Berna, pag uwi kong Cabanatuan, dadalhin ko ng uh, physical para
Uy!
Ay, oo nga,
magkita kami ni Berna dyan.
Oh, mm, mm, mm.
Pastor. Oo.
Oo. Oo, yung mga ipapadala mong mga kung ano-anong mga diaper, ako bahala dyan.
Baby clothes and et cetera.
Oo, oo. Oo, ha?
Pero yun.
Mm-mm.
Mm, ano, um, cash.
Ano pa, ha- hand carry by Daily Brad. O, di ba?
<laughs> Sabi ni uh, baby boy dito, items are good, but cash is better.
<laughs> Yung, yung kasi GCash mo na lang.
<laughs> Mm.
Eto na, Pastor, inaabangan ka na ng ating mga kapatid uh, dito sa uh, magandang balita na hatid mo sa atin ngayong araw ng Miyerkules. Ang iba nga, sabi ni Manong Ted, hindi nagsisimula ang araw ng walang Daily Brad.
Yes, okay. Tama yan. Si, si Kuya Brando Barantes, nasa isang restaurant daw sa C D O, pinapanood tayo. Hindi siya matapos-tapos kumain dahil hinihintay nga to. At uh, si Abel at Helen.
Anong name ng restaurant sa C D O na nakatutok sa atin?
<clears throat> Oo, nakakatuwa. Na, ito, babasahin ko. Sabi, Pastor Jeff, hindi ko matapos tong breakfast ko rito.
Mm.
Magnum Express. Magnum Express sa C D O.
Good morning po sa lahat ng mga taga Magnum Express dyan sa Cagayan de Oro.
Yan. Galing. Anyway, si Abel at Helen Gapan. Apelido niya, Gapan. Nakita ko naman sa S M Marikina kagabi. Sabi pa sa Jeff, traffic ka kanina. <laughs> Updated na updated si Kuya. So, Kuya Abel, salamat sa pakikinig. Anyway, nakakaantig po yung damda, ng damdamin yung post ni E J Obia, Obiena. Ano, kung napanood niyo po, nabasa niyo yung post niya. Yung paghingi ba niya ng sorry na Parang uh, damang-dama mo yung lungkot niya, hindi niya nabigyan ng medalya yung bansa, damang-dama mo yung paghingi niya ng sorry. Pero alam niyo po, uh, is, kung makausap ko lang si E J, ano, isa lang masabi ko sa'yo, bro, we are proud of you. Okay? Maaring hindi mo nakamtan ngayon, but know that failure is just an event.
Amen.
It's never a person.
Amen.
Yung, lahat naman tayo, E J, nagkakamali, lahat tayo kinakapos, pero it's just part of your journey. Bata ka pa. Sa dami namin ni Brad Ted nagawang failure sa buhay.
Amen.
<laughs> Sasabihin namin sa'yo, it will, it will make you stronger, it will make you better.
Amen.
In fact, yung pag, pagharap mo sa failure, that will make you one of the greatest athlete ng bansa natin magkakaroon. Aabangan ka namin sa mga susunod mo pang event. Ayan. So E J, ganyan talaga buhay. May failure. Walang perfect na buhay. It's just an event, but never a person. Para po sa mga napapagal sa laban ng buhay, mag-shift na tayo. Pagod ka na bang makibaka? Alam mo yon, yung parang ginagawa mo naman lahat. Maayos ang iyong pamumuhay, ba't hindi ka makaangat-angat? Pagod na pagod, parang walang kapahingahan. Sabi po sa Mateo onse twenty-eight, lumapit kayo sa akin, kayong lahat na nahihirapan at nabibigatan sa inyong pasanin, at bibigyan ko kayo ng kapahingahan. Very short lang po, himayin lang po natin to very quickly. Sabi po rito, lumapit kayo sa akin. This is an invitation. With open arms po ang Diyos naghihintay. Para kanino yung imbitasyon na to? Kayong lahat na nahihirapan at nabibigatan sa inyong pasanin. Para daw po to sa lahat. Ikaw na parang feeling mo, nagkamali na ako eh. Kinalimutan na siguro ako ng Diyos. Welcome ka pong bumalik sa Diyos. Ikaw na pakiramdam mo, ang dami ko na nagawang kasalanan, pastor. Mukhang ako, dinededma na. Saka ang dalas ko siyang deadmahin at tablahin. Lahat ng ayaw niya, pinagagawa ko. Alam niyo, pikwento ng prodigal son? Sabi doon sa Biblia, when it came to his senses, nung na-realize niya, hindi pala ako sasaya pag wala ang aking ama. Bumalik po siya. Ang naghihintay sa kanya, open arms ng kanyang ama. Okay? Ano po naghihintay sa atin na inaamin na nabibigatan na tayo? Ang sabi po ng huling part ng verse, at bibigyan ko kayo ng kapahingahan. He is the, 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 the source of rest. Ang dami ko pong kilalang tao, mayayaman, marami ang buhay, walang <laughs> kapahingahan. <laughs> Maya't maya, papatawag ng Senado. <laughs> Maya't maya, merong kaso. Maya't maya, may problema. Yung problema sa anak, sa asawa, pamilya, parang ang daming pera pero hindi makatulog sa gabi. Meron naman mga tao na parang ang sarap lagi ng tulog sa gabi, di ba? Parang because meron silang uh, source of peace. Si Jesus po dumating, He is the Prince of Peace. So kung ika'y naghahanap ng kapahingahan, ika'y naghahanap ng uh, kapayapaan, hindi mo makukuha sa dami ng pera sa bangko yan. Hindi mo makukuha sa laki ng mansyon mo yan. Hindi mo yan makukuha sa karangyaan ng sasakyan mo papunta sa meeting mo. Makukuha mo lamang yan kapag ikaw ay may relasyon sa Diyos. Mateo onse twenty-eight, Lumapit kayo sa akin, kayong lahat na nahihirapan at nabibigatan sa inyong pasanin, at bibigyan ko kayo ng kapahingahan. Tayo po'y manalangin, Panginoon, patawarin niyo po kami na madalas kami naghahanap ng rest sa karangyaan, kapangyarihan, kasaganaan, pera, possession, posisyon.
Amen.
Pero Lord, sabi mo, hindi niyo makikita dyan yan.
Amen.
Otherwise, walang mayamang pagod. Walang mga milyonaryong depressed. Kung talaga pong ang pera ang solusyon ng kapahingahan, wala na sanang mayamang miserable ang buhay. Pero alam namin hindi totoo yan. We're old enough to know, hindi pera, kapangyarihan ang solusyon sa kapayapaan. Ikaw ang solusyon. Ang relasyon sa'yo ang nagbibigay ng kapayapaan because you came to become the Prince of Peace. Salamat, Panginoon, kay Berna na maaaring napapagal, napapagod sa hamon ng buhay. May dinadalang baby ngayon. Lord, bigyan mo siya ng kapahingahan dahil dudulog siya sa'yo at lalapit siya pabalik sa'yo.
Amen. Amen.
Sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen.
Amen. Mahal na Panginoon, salamat pong muli sa napakagandang balita at mensahe na amin napakinggan mula po kay Brad Jeff. Lord, thank you sa segment na ito. Lagi niyo pong alagaan si Brad Jeff. Bless his mission at alagaan po ninyo ang kanyang kalusugan. Alagaan niyo po si Berna. Alagaan niyo po ang lahat ng mga Berna na nakikinig po ngayon at nanonood sa aming programa. Pagpalain po ninyo ang lahat ng mga taong mabigat ang pinapasan na krus. In Jesus' name we pray. Amen.
Amen, amen, amen.
Salamat na marami, Brad. Mabuhay ka. Bukas ay bisperas na ng Biyernes na naman.
Ang bilis.
<laughs> Ang bilis naman ng panahon, Brad. Bukas, on the road tayo, papunta sa Tagaytay. Meron tayong uh, mission sa Tagaytay, Brad.
Alright, sige. So, we'll catch you again uh, tomorrow, Brad Jeff. At kung sakasakali, mag-advise ka lang kung anong oras ka medyo convenient na makasahimpapawid para kami magbibigay daan kaagad sa'yo.
Maraming salamat, Brad Ted. Man Vista at Rachel Vista, thank you for listening. Ito po yung Daily Brad, your daily dose of inspiration.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.